I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Wala talagang magagawa itong mga bashers sa ating couple dahil nananatili talaga silang matatag na kung saan ay talagang pinag-uusapan na nga rin ngayon sa social media ang post ng View P H at meron ngang kasagutan ito ang ating Belle Mariano para sa mga bashers na talaga namang ikinatuwa nga ng mga bula. Narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin.
Baba parang kami po. Wow!
Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil kitang-kita naman sa video kung ano talaga ang tunay na estado ng relasyon ng ating couple na kung saan ay talagang minamahal nga ng maraming bablis ngayon.